Tumakas sa kulungan gamit ang miso soup. Ikinulong siya sa Abashiri Prison, ang kulungan para sa mga pinakamasasamang kriminal sa Hokkaido. At ang tanging labasan nito ay ang maliit na butas na siyang pinaglalagyan ng pagkain ni Yoshi. Upang masigurong hindi siya makakatakas, 24 oras nakaposa si Yoshi sa loob ng kanyang selda. Tuwing gabi, dinadalhan ng mga gwardya ang mga bilanggo ng miso soup para sa kanilang hapunan. Sa mga sumusunod na buwan, tahimik lang ang naging lagay ng Abashiri Prison. Hanggang isang gabi, habang namimigay ang mga gwardya ng hapunan, nagulat sila sa kanilang nakita. O sa mas tumpak na termino, nagulat sila sa hindi nila nakita. Nakatakas na naman si Yoshi Shiratori. Pero paano? Hanggang sa isang gabi, habang kinakain ang gabi-gabing miso soup na hapunan, may naisip ang preso. Ang miso soup ay isang maalat na sabaw na kinakain panghapunan. Ito ang ginamit niya para makatakas. Gabi-gabi, dinuduraan niya ng miso soup ang doorframe ng kanyang selda at ang kanyang posas. Agad na umaksyon ang preso at tinanggal ang posas at gumawa ng butas mula sa kinakalawang na doorframe. Ngunit may kaliitan na butas ang kanyang nagawa. Lumabas mang may pilay sa katawan, ang importante ay malaya na naman ang sikat na escape artist. Hindi